Alright, mga kawanders, nandito kami ngayon sa entrance ng Big Lagoon. If symptom persists, consult a doctor. <laughs> So, napakalinaw ng tubig dito. Pero hindi ito yung kinakasya namin. Kinakasya namin kung may tip mamaya. <laughs> Tawa ka man. <laughs> Shoutout nga pala kay Burluloy. <laughs> Ito yung kasama ko. Nahiya. Ingay ng ibon to, ah. Ha? Nang Big Lagoon, Big Lagoon. <laughs> Yung model natin sa unahan. Humarap ka dito. <laughs> Oh, yun na. So, nandito kami ngayon sa ano, entrance ng Big Lagoon. Hindi pa kasi kami <laughs> nakarating dyan sa loob na yan. Ba, may nagbaba, ah. Nagbaba. Gis natin, nagbaba.
Ilan ba yan sila?
Ayan, dalawa. Ayun yung isa, naka-green. Pwede na rin, oh. Pwede na rin. Hindi ko pa nakuha ang bin eh.
Pasok mo na yung cellphone sa loob.
Ha? Nag-enjoy pa nga tayo.
Ma'am, kaway, kaway, kaway. Kaway, ma'am.
Ma'am, pasok muna tayo sa loob para
Pwede, ma'am, pero doon muna tayo sa loob.
Kaway, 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 ma'am. Kami nag-vlog kami kasi.
Punta muna tayo.
Nag-vlog kami, ma'am. Samahan ng mga paratagay.
Tara, ma'am, dito sa loob, ma'am.
Pasok tayo sa ano, sa cave.
Cave. Cave niyo. Chuka namin. Ilubog ko to, yan. Ilubog. Wala.
Wag, wag, wag. Gumagwapo ka naman sa camera eh.
<laughs>